Kamusta na po ba yung lagay ng mga magsasaka natin dyan sa Bulacan, no? Nananawagan nga po ng tulong sa N F A dahil sa binabarat daw po sila ng mga traders. Ah, ano, may espasyo na po ba sa warehouse ng N F A para bumili ng uh, palay?
Ah, hmm, tama po yan, no? Na-monitor po natin yan. In fact, nakausap din natin sila last week, Wednesday, no? At uh, yung hinaing nga nila, ay binabarat po sila. That's why last week din, I think nag-start tayo ng Friday na free up natin yung uh, worth ng mga five thousand bags ng palay, no? Uh, namili tayo dyan sa may San Ildefonso, Bulacan.
Mm.
Uh, mula Friday hanggang I think kahapon na uh, namimili tayo, kung hindi ako nagkakamali, no? Uh, yun po ang isang ating uh, ginawa last week. And at the same time ngayon, uh, actually, I'm on my way papunta sa Bulacan, sa Malolos, Bulacan, upang pulungin, no, yung ating mga magsasaka, uh, kasama natin si Secretary.
Mhm. Mm.
Mm-hmm. Alam po kasi ng, ng mga traders, no, na walang mapupuntahan yung mga magsasaka kapag puno sa N F A.
Tama po, tama, tama.
Oo. Ano po bang report na nakalap sa inyo, yung mis-, sa inyo po mismo, yung sa presyohan? Gaano po ba kababa yung alok ng mga trader daw, negosyante? At magkano po ba yung tubo ng magsasaka nun, nung ano, di pa nga po nakakabili ang N F A sa mga Bulacan farmers natin?
Sa ngayon po na-monitor natin twelve, thirteen pesos, ganyan po. Uh, sa ibang lugar may nagsabi ng eleven fifty. So yun po yung ating namomonitor ngayon. That's why talaga namang lugi ang ating magsasaka. Napapagsamantalahan po talaga. So minarapat namin na kumilos agad at kausapin. At uh, ito nga po, tinitignan na natin lahat ng ating mga warehouse for repair. Yung mga kahit hindi pa one hundred percent uh, finished, tinitignan natin lahat ng mga possibilities para baka pwede nang gamitin, no? At uh, ito nga ay ang ano, isang uh, paksa ang aming pagpupulong ngayon.
Opo, anong oras po ang inyong meeting, sir, with the, the secretary at anong grupo po ito sa Bulacan?
Uh, eight thirty po ang meeting natin uh, with the farmers uh, dito po sa May Malolos, pero iba't ibang uh, uh, dako po ng Bulacan ng mga farmers na pupunta.
Mm. Okay, sige po. So sa ngayon po talaga, ano ho, uh, considering all factors uh, present dito po sa inyong bilihan po ng palay, magkano ho ba ang farm, farm gate at yung pong ano na, uh, tuyo na po na palay ang bili ng N F A?
Sa N F A po, kasalukuyan ngayon, namimili pa rin kami. Diyan po sa Region three, kasakop po muna, nineteen pesos po ang fresh. At ang clean and dry po ay twenty-four. So imagine po ang layo ng presyo ng
Mm.
Mm-hmm.
traders sa, sa amin. Kanya talagang naghintay po ang ating mga magsasaka talaga na mag-open ulit at matapos itong mga warehouses natin para hindi naman ho sila malugi.
Mm-mm. Okay. Opo, um, maliban po dito sa ilang mga lalawigan sa gitnang Luzon, meron pa ho ba kayong reports in other regions, sir?
Meron po tayong report uh, ba sa Umingan, Pangasinan, uh, sa may Cagayan, Aparri, Cagayan. That's why uh, uh, kausap din po natin over the weekend ang ating mga tao sa, sa Cagayan at Isabela. At uh, doon po ay pinapapaspasan ko yung mga repairs na ang mga warehouse natin na, na naibahagi ko sa inyo noon na at one hundred thirty-six po yan total nationwide. So may mga uh, progress na po yan. Kanya baka po probably tomorrow or Wednesday, tatakbo naman ako ng uh, Region two sa Cagayan at Isabela para tignan na uh, personal kung ano po yung pwede nang gawin doon.